Real estate investing. Nakakatakot, di ba? Iniisip ng ilan na para lang ito sa mga mayayaman at para lang sa mga taong maraming time. Malaking pera kasi ang involved kapag ito na ang usapan. Yun ang perception ng karamihan sa atin. Pero alam mo ba na di requirement na magkaroon ng malalim na bulsa para pasukin ang real estate investing? Kahit konti pa lang naipon mong pera at konti lang experience mo sa real estate, pwede ka pa rin kumita at mag-succeed dito. Kaya in this video, aking ibabahagi ang 5 bagay na dapat mong malaman bago pasukin ang real estate investing, specifically yung residential property investments. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel for more videos gaya nito. Disclaimer lang, ang mga tips na ibabahagi ko dito ay general advice at basic na impormasyon lang para magkaroon ka ng ideya sa real estate investing. Maganda pa rin na kumonsulta ka sa pinagkakatiwalaan mong independent financial advisor para makonsider yung objectives, financial situation, at risk tolerance level mo. Sa ganitong paraan, mabibigyan ka ng sound advice na angkop at bagay sa'yo. Now, back to the topic. Number 1. Alamin ang proper mindset. Gaya ng nabanggit ko kanina, meron tayong maling paniniwala na para lang sa mayaman ang real estate investing. Ang totoo niyan, kahit sino pwede dito. Isang halimbawa na lang ay yung mga young professionals na may edad na mid-20s to early 30s. Sila yung mga single na may stable ng trabaho dahil di pa sila gumagastos sa sarili nilang pamilya. Ito yung pinaka the best time para sa kanila na mag-set aside ng pera para kumuha ng mga investment properties. Kahit wala ka pang readily available na pera, pwede kang mag-invest sa real estate sa murang halaga lang. Nandyan yung mga pre-selling condo units, housing units, at apartments. May mga developer na nag-o-offer ng units na walang instant cash out o staggered payment. Ano nga ba yung staggered payment? Ito yung payment scheme na pwede mong bayaran yung down payment o equity ng bahay in 12 or more equal monthly installments. Then after mo mabayaran yung 10%, mag-uumpisa na yung construction ng bahay. At usually, 10% din ng total contract price ang requirement bago ka makapag-apply ng loan sa Pag-ibig or sa bangko. Though di mo siya matitirhan agad, ang intent is investment muna since nakikitira ka pa naman sa parents mo at wala ka pang masyadong financial obligations. This is where time value of money comes into play. Yung value ng investment mo ngayon ay maaaring dumoble o trumiple in the next 5 to 10 years. Pero may caveat yan. Depende ito sa location ng investment mo. Depende yan kung mataas yung foot traffic at kung emerging yung developments sa lugar.
Ito yung mga growth factors na you need to look out for, which will definitely increase the value of your property in the future. Importante magkaroon ng proper mindset sa maagang panahon at sigurado i-reward ka nito in the near future. Number 2. Alamin ang investment path mo. May ilang tanong na makakatulong sa'yo para malaman kung anong real estate investment path ba ang nararapat para sa'yo. Unang tanong, meron ka bang readily available na pera na pangbayad sa equity or kaya ba ng income mo yung monthly payments para dito? Kailangan kasi fully committed ka sa papasukin mo dahil long term ang investment na ito. Dapat pasok sa budget mo yung pipiliin mong property. Hindi lang dahil gusto mo lang yung property, importante na makonsider mo ito para maiwasan mo na ma-overcommit mo yung income mo at para masustain mo rin yung pagbabayad sa property. Dapat mo ring i-consider na ang mga real estate properties ay di-liquid, meaning it will take time bago mabenta yan in the future. Dito papasok yung ikalawang tanong. Saan ba nag-i-invest yung mga local investors? Importanteng aspeto ito kung gusto mong ibenta yung property mo sa hinaharap. I-research mo at intindihin mo yung buying habits ng mga tao. Maaaring na-forecast nila na yung lugar na yon ay madedevelop para maging center in the near future. Isang pang tanong na dapat mong i-consider is accessible ba yung location ng property in terms of transportation? Consider mo rin yung mga plano ng gobyerno dun sa lugar. Meron ba silang plano magtayo ng public transport gaya ng terminal o train stations? Clear indication kasi yon na good investment yung property. Dahil sigurado na magiging mataas ang foot traffic sa lugar na maganda para sa mga businesses at residential communities which attracts investors. Itong mga factors na ito will eventually help increase yung value ng property in the long run. Number 3. Alamin ang mga klase ng investor. Ngayong meron na tayong overview ng real estate investing, atin namang talakayin ang tatlong klase ng real estate investor. Ang una sa listahan ay yung tinatawag na active investor. Second is yung hybrid investor at ang ikatlo naman yung pinaka-the best sa tatlo, which is yung passive investor. Ang active investor ay yung taong halos 100% na involved sa lahat ng aspeto ng real estate investing. Meaning, if huminto siya, walang papasok na pera. Maaaring maituring na itong parang trabaho dahil sa oras na igugugol mo dito. Konting Pilipino lang ang may kakayanang maging active investor dahil kailangan ito ng malaking kapital. May tatlong paraan para kumita ang active investor. Una ay through wholesale. Ito yung simpleng reselling. Next is yung prehabbing. Halos kaparehas lang ito ng wholesaling, ang pinagkaiba lang ay merong konting effort sa pagpapaganda ng property.
Lilinisin nila ito at pipinturahan o aayusan nila ng konti para mabenta sa mas mataas na halaga. At ang huli naman ay yung rehabber. Ito yung may pinakamataas na kita sa tatlo. Kaso, pinakamatagal naman bumalik ang kapital. Ang ginagawa ng mga rehabber ay nire-renovate nila yung nabili nilang property at pagagandahin as in full makeover para mabenta nila sa pinaka-the best na presyo para sa property. Mabagal nga lang ang kitaan dito at mas risky dahil upfront yung costs. Marami ring taong involved dito, mostly professionals, gaya ng mga architects, internal or external designers at iba pa. Next naman sa listahan ay yung hybrid investor. Para siyang active at passive investor. Sila yung klase ng investor na nag-hold ng properties, meaning bibili sila ng properties pero di nila muna ibebenta ito. Paparentahan muna nila ito para kumita in a form of rent payments. Then, after a few years, saka nila ibebenta with a higher profit kapag nag-appreciate na yung value nito. At ang huli at ang pinaka-the best sa tatlo, ito yung tinatawag na passive investor. Ito yung punto na kung saan pera na ang nagtatrabaho para sa'yo. Sila yung tipo ng tao na bumibili ng properties at ang cash flow nila yung monthly rent payments ng mga tenants nila. Pero taon ang bibilangin bago maging passive investor. Kaya maganda na habang bata pa lang, mag-umpisa na mag-invest sa mga pre-selling units dahil pwede mong gawing rental properties ito in the next 5 years or so kapag may community na at fully developed na yung lugar. Number 4, alamin mo yung goal mo. Ngayong alam na natin yung mga klase ng investor, next naman na dapat nating alamin ay kung paano makapunta from point A to point B. Alamin natin yung goal. Ang ultimate goal para sa akin ay maging passive investor na kung saan yung properties ay nagge-generate ng monthly income on a steady basis. Pero dapat ang goal na isa-set up natin ay realistic, yung sariling atin at pwedeng ma-achieve. Kailangan optimistic tayo, meaning dapat yung goals natin ay attainable at challenging. Sa challenges kasi tayo matututo at lalago. Magiging posible lang ito kung mag-i-invest tayo ng time para turuan ang sarili natin ng tamang mindset sa real estate investment. Kombinasyon lang ng taking risk at proper money management principles lang ang kailangan para makapag-umpisa dito. Gawan mo ng sistema at sulat mo yung goals mo sa papel. Mas maganda kung isusulat mo ito kasi mas tangible at mareremind ka nito para i-achieve yung goals mo. May mga pag-aaral tungkol dito at napatunayan na mas naa-achieve ang goals kapag sinulat ito. Unahin mo yung professional goals mo kasi dito ka kukuha ng kapital para sa real estate investment. Then, set up mo yung financial goals mo as both goes hand in hand. Dito, papasok yung assessment ng net disposable income mo. Ito yung income minus taxes at living expenses mo.
Meron kasing general rule ang mga bangko at mga real estate developers na sinusunod para ma-assess nila yung kapasidad mong magbayad. Tinatawag nila itong one-third rule na kung saan nakabase ito sa gross household monthly income mo. Dapat within lang sa figure na ito yung monthly amortization ng property na kukunin mo para hindi ka magkaroon ng problema when it comes to budgeting your monthly income and expenses. Number 5. Alamin mo yung bibilhin mo. As in, mag-research ka. Do your due diligence before making any decisions. Siguro at this point, meron ka nang nakitang property na gusto mong bilhin. Pero bago mo bilhin, research mo muna yung background ng property. Check mo kung legit ba na clean yung title nito. Check mo rin yung developer kung maganda ba yung mga feedback sa kanila. Gaya ng nabanggit ko sa tip number 2 at 3, check mo rin yung location ng property. Dapat aligned ito dun sa target market mo. Say, mga estudyante ang target market mo, dapat malapit yung property sa mga schools or if mga professionals naman, dapat malapit sa mga business districts. Dapat yung location din ay accessible. Yan kasi yung unang tinitingnan ng mga potential tenants sa isang lugar. Yung very accessible sa work area nila, may mall, may hospital, o sa mga schools. Check mo din yung community. If overcrowded na, you might want to consider yung ibang location. Kasi kung you are going for a passive income through rent payments, sigurado mas mataas ang competition sa lugar na marami ng tao. Meaning, pababaan ng monthly rent payments doon. Mataas yung demand, di ka mawawala ng potential tenants. Pero baka lugi naman in terms of income dahil sa baba ng rent in order to stay competitive sa market. Pero good investment pa rin naman if you are eyeing to sell the property in the future dahil sigurado mag-a-appreciate ang value nito in the long run. Also, pwede mo ring i-consider yung mga growth areas na kung saan meron mga development plans ang gobyerno gaya ng highways, public transportation at iba pa. Mura pa sa ngayon ang property dyan pero once nag-kick off na yung construction, sigurado tataas ang value niyan. Kaya ang best time to invest in real estate is now if you have the funds and capacity to do so. In summary, di natin kailangan ng maraming pera para mag-umpisa sa real estate investing. Ang kailangan lang ay may solid na rason o meron tayong matibay na personal motivation. Merong kasabihan nga na kung gusto may paraan, kung ayaw naman <laughs> ay maraming dahilan. Kung titingnan natin yung mga successful businessmen, meron silang common na pananaw. Sila yung mga taong may malalim na rason kung bakit gusto nila maging successful sa business. Para sa kanila, di importante kung paano nila makakamit ang goal nila sa business. Ang importante para sa kanila ay kung bakit nila ito gusto. Yun kasi ang nagtutulak sa kanila para magsumikap at magpatuloy. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!